Mga sisilab, mag-unboxing po tayo. Ayan. Namalengke po ako mga sisilab. Bumili po ako ng mga plato sa Daiso. Kasi mga mura doon. Tapos made in Japan pa. Unboxing natin.
Wow.
Ayan, bumili ako ng stick siya. So, ito yung iano natin sa ating paliguan.
Wow.
Mag-brush ka ba? Mag-brush. Tapos, ilagay dito. Ganyan. So, paglagay, mag-brush ka, iganon-ganon na lang siya mga sisilab. Ganyan. So, mura lang siya. Nasa 100.
Wow.
100 lang yung ano, bili natin. So, ito, yung ano, di ba, pag nagprito tayo ng isda, maraming ginagamit na ano, oil. So, itong oil mga sisilab, dito natin ilagay. Ayan, oil pot. Oil pot nakalagay. So, bubuksan natin. Ala.
Wow.
Ayan. Pag nilagay mo yung ano, oil dito, may ano siya. So, masala yung mga, halimbawa, nagprito ka ng isda, masala yung mga ano ng isda. So, ang pupunta dito sa loob, malinis na na oil. So, pwede mo siyang gamitin ulit. Parang ano ba, recycle. Ayan, tag 200 siya.
Wow.
Hindi pala to 100. 200 nakalagay, oh. So, may ganito na tayo. And then, ito yung mga plato, mga sisilab. Akala ko, ano siya, yung babasagin. Hindi pala siya babasagin. Ano siya, plastic, pero para siyang babasagin. Tapos, pwede mo siyang gamitin magpainit ng microwave. Ayan, nakalagay siya, pwedeng initin ng microwave. So, bumili din tayo ng lalagyan ng soup. Kasi wala tayong lalagyan ng soup.
Wow.
Ito siya, dalawang piraso. So, ano siya mga sisilab? Set, dalawang piraso. And then, ito din mga sisilab, ang cute niya, oh, pwede siyang i-microwave. So, yung mga gamit dito sa Japan, pag nagpainit ka, microwave lahat ng ginagamit. So, hindi talaga nasusunog yung mga plato or ano pa, yung mga baso, hindi nasusunog kasi may nakalagay pwede sa microwave.
Wow.
So, ayan, bumili din tayo ng, ayan, ng Japanese. So, pag may bisita tayo, pag pupunta dito si M, pwede natin magamitan siya. Ito kasi yung mga lalagyan ng kanin sa Japan. Then, ito yung lalagyan nila ng soup. Ganyan po yung mga gamit nila. So, ito babasagin to. Ito hindi. Kasi ganyan yung gamit nila.
And then, ito, bumili din tayo ng pampunas. Kasi nawala yung, ewan ko na saan yung pampunas natin. So, ayan mga sisilab. Gagamitan natin pangpunas. Ayan. Ganyan. So, ito yung panglinis ng stove. Ayan. So, marami po, di ba sa atin, ikuskus-kuskus pa natin. Dito, hindi na. May panglinis talaga ng stove. So, pag pinunasan mo siya, malinis na yung stove.
Wow.
So, ayan, 99%, 99.9% matatanggal daw yung wheels. So, ayan, yung mga, ano, germs. Bumili din tayo ng baso. Ayan, yung baso na to, mga sisilab, hindi po siya babasagin, pero mukha siyang babasagin, 'di ba? Plastic lang. Maganda yung mga gamit dito sa Japan. So, bumili din tayo ng lalagyan ng rice ball. So, ito yung rice ball. Ito. Kasi minsan, gusto kong maglagay ng ano.
Wow.
Ito, rice ball, mga sisilab. Ala! Lagyan mo siya ng kanin. Tapos, iganon. Tapos, pag naano na siya, kunin mo, lagyan mo siya ng nori. Maganda siya mga sisilab. Oh. Dalawa. So, 100 yen yung isa.
Wow.
Isang supot. Ayan. Kasi minsan, parang tinatamad tayong magbaon. So, rice ball, okay na yon. Ito naman, para sa paliguan natin. Di ba yung buhok natin, mga sisilab, pag nag-shampoo tayo, tapos naglalaglagan dun sa ano, sa paliguan, tapos pupunta dun sa ano ba yon? Sa tank. Di ba nag-aano, nagbabara pag maraming buhok. So, ito yung pang ano ng buhok para hindi siya papasok dun sa tank. Ito ang ilagay natin para yung buhok nandyan lang. Hindi siya madrain ba? Ganon. So, ito yung ilalagay natin dun sa may ano, may daanan ng tubig para yung mga buhok hindi papasok doon. Ayan. Di ba mautak talaga yung mga Japanese? Kung ano-anong nasa isip. Bumili din ako ng ballpen. 10 piraso siya. 100. Ayan, 10 piraso. So, itry natin kung maganda ba ito na ballpen. Nagpadala din ako sa ate ko, maraming ballpen. So, ito, Pentel pen.
Ayan, bumili din tayo kasi ano, yung magtapon tayo ng basura dito sa Japan, kailangan lalagyan natin ng pangalan, apelyido natin. Tapos lagyan na kung anong saan na lugar yung bahay mo. Kasi pag may nilagay ka na ibang basura dun sa nilagay mo silupin, ibabalik nila sa'yo para matuto ka. <laughs> Charot. Ganyan kasi dito. Pag nagtapon ka ng mga ano, kasi nire-recycle yung mga basura dito, di ba? Pag nagtapon ka ng basura, halimbawa puro mga papel-papel yung basura ngayon, tapos nilagyan mo siya ng ano, ibang basura, halimbawa naglagay ka doon ng pet bottle, yung mga bottle, naglagay ka. So, pag nakita yan ng basurero, hindi nila kukunin yan. So, ang mangyari mga sisilab, ibalik sa'yo yung basura. Ayan yung sinasabi na ano, kailangan matuto ka sa lahat ng mga gawain dito sa Japan. Charot lang. Ganun talaga mga sisilab. So, bumili din tayo ng shower cotton buds. Ayan. So, nasa 100 yen din to mga sisilab. Ayan, pagkatapos mo mag-shower, pwede kang maggamit ng cotton buds. So, yan lang yung unboxing natin. So, ito yung mga nabili natin mga sisilab. Ang nabayaran ko is nasa 2,100 yen. Grabe, mura lang nga siya mga sisilab, pero mabudol ka talaga sa daming, grabe, ang daming mga bilihin. Thank you for watching. Bye!